What is up mga Ginoo at Binibini? Welcome back sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. So ito na nga mga Mars, di ba last episode nakita natin si Crispin? Nalimutan ko palang ichika sa inyo mga Mars, napadaan pala yung isang gwardiya sibil sa ating TikTok video, no? Sabi niya, pasensya na po kung naitulak ko si Sisa. Yung mabait naman pala yung gwardiya sibil eh, no? Sabi pa nga niya, ungas daw ako, sabi ni Klay. Clay naman kasi, <laughs> naalala nyo ba yung scene na yun? Check nyo yung profile niya, no? Mabait naman pala si Kuya. Tsaka ano ha? Habe ha? At eto ha, alam nyo ba? Alam nyo ba na yung scene ng Eddie Wow ni Klay? Impromptu pala yon. Alam nyo kung sino nagbulong sa akin. Yung kasagutan niya sa hagdan, dumaan din sa ating TikTok. Sabi niya, wala po sa script yung Eddie Wow. Adlib po talaga ni Barbie yan. Kaya after niya, nagtawa ng kami. Lupit talaga nito ni Barbie Forteza. Okay na ba? Na-print na ba yung registration form dun sa fans club ni Barbie Forteza? Pakibilisan naman, no? Pipila pa ko eh. Bueno mga amigo, wag na natin patagalin. Mag-dive na tayo sa episode today. Let's go!
Ngunit kailangan namin magpanggap na kami ay magkadugo para makaiwas sa maruruming isipan ng mga tao dito.
Mga Marites! Sabihin mo, Ibarra!
Ng mga tao?
Mga Marites!
Ako ba'y basta-basta tao, Crisostomo?
Ayun lang, nabaliktad pa.
Para maglihim ka rin sa akin?
Nagsabi na nga ng totoo eh. <laughs> Bumaliktad pa.
O baka naman, may ibang namamagitan sa inyo dalawa.
Nako, ayan na, sunod-sunod na yan, Ibarra.
Wala, mahal ko. Sadyang magkaibigan lang kami ng iyong tukayo.
Iyap, dagdagan mo pa ang problema mo, Ibarra.
Katukayo?
Lalo pang magseselos yan, boy.
Anong ibig mo sabihin?
Good luck! Boy, good luck. <laughs> Yun lang masasabi ko.
Hindi ka lang basta-basta ngayon mambabasa. Bahagi ka na rin ng kwentong ito.
Wow, V I P access?
Bahagi?
Ikaw na!
Tauhan na rin po ako?
Hindi ba? <laughs> Ngayon mo lang na-realize.
Alam mo, Maria Clara, Crisostomo, habang ang isa ay nakatira sa iyong bahay,
Ay, naku, Crisostomo.
kasama mo sa araw at gabi, sa ilalim ng iisang bubong.
Oo, magkagaano lang pa kayo? Nang walang bra, <laughs> yung isa.
Marahil, marahil ay hindi mo talaga arok ang sakit na ginagawa mo sa akin.
Patay ka dyan, boy. Wala na, umiyak na.
Hindi ko kailangan ng isang kaibigan.
Grabe yung iyak ni Maria Clara.
Ang kailangan ko
Ay, nobyo.
ay isang nobyo.
Yun, ang kailangan ni Maria Clara.
Kaya hindi ko kailangan hingian ng panahon, tiwala,
Bebe time, Ibarra.
at walang kahati.
Gwapo mo kasi, Ibarra, eh, no? Hmm. Wala na.
Tia Isabel!
Uwi na ako, tiya.
Andeng, ipasok na mo pagkain.
<laughs> Paano yung torta ni Andeng? Sayang yung torta ni Andeng.
Tauhan ka na rin ng kwentong ito.
Nalalasap mo na ang hangin nilalasap nila.
Hmm.
Niyayapakan mo na ang lupa ng San Diego. Pero ang tanong, anong magiging papel mo sa isang kwentong tapos nang naisulat?
Yon ang magandang tanong dyan. Alam nyo ba kung bakit exciting tong teleserye na to? Kasi kung itong teleserye na to, eh, it's all about Noli Me Tangere, boring na eh. Kasi parang ano eh, alam na natin ang mangyayari, predictable na, reenactment na nung alam natin, lalo na nung maka- nakabasa nung nobela. Kaya naging exciting tong teleserye na to is because of the element of Klay, Fidel, Mister Torres, at yung alitap-tap na lamok. <laughs> Kasi hindi alam nating mga audience kung anong magiging epekto nila dun sa takbo ng nobela na alam natin. Ang dami mo na namang sinasabi, Aris, pero gusto ko lang sabihin <laughs> sa inyo na yon ang formula kung bakit ang ganda ng hook nitong teleserye to. Wala lang, share ko lang. Let's proceed.
Kinailangan ni Ate Sisa ng tulong ko. At si Sir Ibarra,
Hmm, ano?
mabait,
Ano?
mapagmahal, may pakialam sa iba.
Nak ng tipaklong tong babae.
La...
Kaya mahal mo,
Ah, paano naman hindi mamahalin si Iba?
Ayan na, diniretso na. Taragis na. Unsubscribe Team Pilay. Ano na? Paano na tayo niyan? Disband na agad. Hindi pa nga tayo nabubuo. Wala pa nga get together, Team Pilay. Wasak na agad tayo. <laughs> Mga beshi. Napol na tong babae. Na real talk siya ni Mister Torres eh. Oh, ngayon, nahuli ang babae. Nahuli ang isda sa bibig. Nahu yung bibig ng isda, nahu yung nahuli yung isda. Basta yon! Huli eh! Ay nako, wala na. Kailangan niya itong i-correct. Di, di ata magandang asal na ikaw ay nagkakagusto sa isang may fiancé na nga eh. Hindi naman naliligaw si Ibarra, hindi lang sila magjowa. Fiancé na eh. Tapos magkakagusto. Pigilan niyo ko, pigilan niyo ko. Nanggigigil na naman ako. Tara na. Panoorin na natin to. Let's go.
napunta ka rito para lang matuto. At yan ang una mong natutunan, ang magmahal.
Ay, ganon? Ganon pala yun.
Pagmamahal ang nagpapanatili sa iyo sa mundong ito.
Pagmamahal kay Ibarra?
Pagmamahal din ang tutulong sa iyo na matapos mo ang kwento.
Anong ibig sabihin nun?
What? Ako din di ko alam naiintindihan.
Hindi naman pwede itong pagmamahal na to eh.
So, kailangan mahalin niya si Ibarra?
Ayoko makasira sa love story ni Ibarra at Maria Clara.
Buti alam mo! Buti alam mo! Ayan! Yan ang dapat mong nilalandi! Asan ba yung banner? Go Team Pilay! Fidel naman kasi, ayusin mo yung diskarte mo, boy.
Bakit ikaw ay nagsasalita na mag-isa?
Gwapo ka naman. Oh, may kaya. Matalino.
Kanina ka pa ba dyan?
Single.
At ano ang iyong sinasabi tungkol kay Crisostomo at Maria
Mayabang nga lang kasi itong putragis na to.
Ganda nung drone shot, oh. May drone na pala nung panahon nila Ibarra.
Ang Clarita.
Tila itinapon ko nga aking sarili sa isang lalaking di naman ako tunay na iniibig.
Hindi ko alam kung ano nangyari pag alis ko. Ayoko nang alamin dahil nakakabaliw isipin.
Binibining Klay, ikaw ay matagal ng baliw.
<laughs> Nauna ka pa kay Sisa.
Tahan na nakatingin mga tao.
Oo nga, tahan na girl. Nako, ayan na, confrontation part two. Patay kang bata ka.
Maria Clara,
<laughs> Urong si Fidel. <laughs> Parang nakakita ng dragon si Fidel eh.
Marahil ay kasabwat ka din sa kanilang palabas na sila ay magpinsan na naninirahan sa isang bubong.
Nadamay ka pa tuloy.
O M G, sinabi ni Ibarra. Madam, wala po kami ginagawang masama.
Masas, totoo ba?
At ang totoo, mahal na mahal ka ni Ibarra.
Batid ko noon na isa kang pambihirang nilalang. Ngunit hindi ko nahulaan na isa ka palang manlilinlang.
Ikasa kang taksil. Ay, grabe naman. Sabay walk out, oh. Pak! Ang taray ni Tia Isabel. Ang taray nung ano, from head to foot na tinginan ni Tia Isabel, ha? Oh, namnamin mo yang haliparot. Ang harsh ko kay Klay. Sorry, Klay. Ikaw naman kasi.
Baka sakaling may maitulong ako para magkaayos kayo.
Ayusin mo yan. Ikaw ang gumulo niyan eh.
Unless, give up ka na. Okay lang yan. Marami pa namang iba dyan.
Siyempre ay hindi.
Sophia.
O, yun naman pala eh.
kailangan mo magpaliwanag ng paulit-ulit. Ibigay mo sa kanya ang buwan at ang mga bituin.
Wow! Love expert yan? Papa Jack?
Ba?
<laughs>
May ganyang side ka pala, Sir Fidel.
Hmm. Yan, yan ang dapat mong makita, Klay. Yan! Diyan ka tumingin.
May punto naman po si Sir Fidel. Dahil kung mahal mo, ipaglalaban mo.
Ipaglalaban mo. Yan. Yan. Sige, sige, sige. Tama yan, tama.
Oo, at gagawin ko ang lahat para kay Maria Clara.
Go! Support! Support tayo dyan.
Eh di winner!
Plastic eh, no?
Oh, ano pa hinihintay natin?
<laughs>
Tulungan mo ako manumbalik pag-amo sa akin ng aking nobya.
May naisip na ako, amigo.
Regaluhan mo ng chocolate. Aranahin mo, ganyan.
Huwag ka naman pabigla-bigla sa pagbibitiw ng iyong mga salita. Kailangan maging bukas pa rin ang iyong isip, ang iyong tenga, iyong puso para sa mga susunod pa niyang pagpapaliwanag.
Gusto ko yung payo ni Tia Isabel.
Seryoso ka ba doon sa binitawan mong salita tungkol doon sa pagdadalawang isip mo sa inyong pag-iisang dibdib?
Ay, puta ragis na yan na nangarana nga talaga, oh.
Ang alaala ng iyong pag-ibig ay tumatawid. Mundo ko'y madilim at tila wala nang saysay.
Uwa ka naman ang pura kitang gwapo mo!
Ikaw sana'y muling magbalik.
Yan ah!
Walang buhay itong daigdig.
Yeah!
Kung pag-pananatili tulad ng ipit sa bulaklak.
Bibigay na kaya si Maria Clara sa isang harana lang? Ano ba yung kinakanta ni Ibarra? Alam niyo ba yun?
Nung magmahal ng
Iya, mga tingin na ni Fidel! Ay my gosh, ba't naiyak? Ako kasi crush na niya si Ibarra eh.
alaala, ang tahanan ng aking
Naku, na-figure out na ni Fidel na may gusto si Klay.
mapabuhatid ko'y pag-ibig na.
Alam na ni Fidel. Gwapo kasi nitong lalaking to eh. Mag-share ka naman ng kagwapuhan, uy. Pengi naman! <laughs> Ah, patawarin na kaya ni Maria Clara yon dahil sa isang harana lang? Na hindi pa natin alam kung ano yung song title. Ako hindi ko alam ha. Comfort mo! I-comfort mo. Now is the time to shine, Fidel.
Hindi ka nga naghapunan, ngunit tila nang himagas ka naman sa tamis ng kanyang harana.
Busog ka naman.
Magandang gabi po!
Ang lakas din.
Amigo, ah, uh, hindi na ako sasama sa'yo.
Mauna ka na. Balak sa buhay mo.
Mas mainam na meron kayong intimidad ng iyong nobya.
<laughs> Let go na, girl. Yan, Fidel. Now is the right time, Fidel. Let's go! Ito mo itong siraulong to. Manggugo.
Fidel naman.
Fidel naman.
Ikaw ay isang malaking sumpa.
Grabe ito manlait, nakangiti pa. <laughs> Mga sar.
Oo na.
Uy, sinukmani. Sinukmani ba yun? Malagkit. Ano ba tawag doon?
Iha, magdala ka na rin ng tsaa para sa akin, por favor.
Sa akin, Coke. Masarap yun kapag may Coke. <laughs> Asus! Asus! Paawa pa to si Ibarra.
Ako sana'y patawarin mo.
Sa sakit na naidulot ko sa'yo.
Nox naman puppy look face, oh.
Patunay na walang namamagitan sa amin ni Miss Klay.
But technically, wala naman talaga.
Wala kang dapat ikapanibugho.
Sa dami ng maaring tumulong at kumupkop sa kanya, bakit, bakit hindi kapwa babae?
Ikaw pa.
Bakit kailangan ikaw pa?
Eh,
Yun nga rin ang pinagtataka ko. Ni isa ay walang tumulong sa...
meron si Maria Clara.
Yan ba ay panunumbat mo sa akin?
Nabaliktad na naman. Galing nyo talaga.
Dahil lumalabas na ako ang unang nakita sa kanya sa Beaterio.
Ang galing nyo talaga mambaliktad eh, no?
Dahil maging ako ay naging estranghero sa isang bansa. Namuhay ng mag-isa sa Europa ng pitong taon. Kaya't alam ko ang lungkot at hirap ng mag-isa.
Okay, ganda, ganda.
Naunawaan ko na ngayon kung bakit kailangan mo umabot sa ganitong pagpapasya.
Ganda na explanation.
Nais kitang patawarin, Crisostomo. Ngunit sa isang kondisyon.
Yun!
Kahit na ano.
Marahil ay mas makakabuti kung lilisan si Miss Klay sa iyong pamamahay
At titira sa inyo.
sa lalong madaling panahon.
Saan siya titira?
Ngunit Maria Clara, ang iyong kondisyones.
Hindi pa tapos ang aking kondisyon, Crisostomo.
Shut up! <laughs> There's more!
Lilisan si Klay sa iyong pamamahay
At lilipat sa inyo.
dahil nais ko na sa poder ko siya manunuluyan.
Yun. Nadali mo. Ano ba yung ano sinasabi nila? Keep your friends close and your enemy closer. Ganyan ang ginagawa ni Maria Clara, hindi? Nako, Maria Clara, wag mo ko, tigilan mo ko. Oh. Tuloy na natin. Tapos na pala. <laughs> Tapos na pala. Buti naman. Medyo nakahinga tayo for this episode. Thank you so much, G M A, at walang masyadong stress na nangyari ngayong episode na to. Pero akala ko talaga hindi uubra yung isang harana ni Ibarra eh. Pupunta na sana ako eh. Babakapan ko na eh. Kaso nga lang hindi ko alam yung kantang kinanta ni Ibarra. Dapat dun yung mga tipong, uso pa ba ang harana? Yan, no? Dapat okay. Eh, kaso wala pang parokya ni Edgar noon eh. So dapat yung mga tipong, o ilaw, o ilaw sa gabing madilim. Ganon. Sure yun. Doon pa lang sa bintana, pinatawad ka na Ibarra. Dapat tinawag mo ako eh. Ah, next time ha. Okay lang? Pwede mo naman ako i-text eh. Pero for now, that is it, Pansit, for today's video. Kung kayo ay nag-enjoy sa ating reaction video, eh share nyo naman sa iba para mas madami tayong tumatawa. Ha? Hashtag Team Sisa na tayo lahat. <laughs> Bye guys!